Ilang taon ka nakulong?
Bali, 11 years ago po.
11 years.
Opo.
Biyayang Bigas on Wheels.
Nakulong ka.
Isang beses lang po, pero tatay ko kasawa.
Ilang taon ka nakulong?
Bali, 11 years ago po.
11 years.
Opo.
Saan ka nakulong? Dito lang.
Sa Tilupa po.
Paano ka nakalaya?
Muntinlupa.
11 years ka lang nakulong.
Maganda po yung performance ko sa loob.
Hindi, ibig ko sabihin, yun, 11 years nakulong, pero nakalaya.
Normally, 20 years minimum eh.
Ha? Okay.
Ah, naging na lang.
Mahirap ba? Mahirap.
So, wala kayo naging anak?
Ayaw mo na. Eh, pero mainitin pa ulo mo.
Meron po. Hindi naman po. Dati may ipin ngayon.
Hindi naman. Kaya, ang tanong, may pamilya ka.
Ito na nakilala ko. Meron po.
Asan ang mga anak mo?
Nasa taga-Baguio po.
Baguio. O mas masarap doon ang malamig ah. Mainit dito sa Manila. Nandun ang pamilya mo sa Baguio.
Apo.
Ilang taon na yung mga anak mo?
Dalawa pala po ako.
Ha?
Dalawa po.
Hindi mo na nakikita.
Hindi na.
Ah, matagal na.
Namimiss mo rin sila. Ha? Mahirap makulong eh, no?
Ano nga po eh.
Ha?
May balita ka pa sa kanila.
Meron din po.
Meron pa din. Saan ka nakatira dito sa Manila? Kalaw din.
Hindi po dito ang sa loob po tumatambay.
Ah, sa Lawton ka naman. Ilang taon ka na nakalaya?
Yung 2013 pa po.
13.
Apo.
13.
So, 12 years ka na nakalaya. Paglabas mo, diretso ka na sa dito lang, sa kalye lang.
Dito lang po, sa kalye lang po.
Aha.
Nagnegosyo po ako pero nakakarin po sa akin eh.
Ha?
Ninanakaw din. Anong naging negosyo mo?
Ninanakaw.
Mga lighter, pero mga...
Nagtitinda ka.
Apo, pares talaga po ako pero
Sumangalakal ka na lang.
Ninanakaw lang. Sige, Ate Connie.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.